Ayan, isang magandang <laughs> araw po sa atin lahat. Ako po pala si BOSS'DACZ, no? Yun, andito po pala ako sa river. No? Ayan, no? Kita nyo, napakaganda po dito sa riverside, no? At campsite po to na pwede nating puntahan. Ayan, kita nyo, ayan, nakikita nyo, mga nagka-camp. Nagka-camp po dito. Pwede po dito mag-camp. Ayan, no? Ayan, no? Pwede po dito. Kung gusto nyo dito mag-camp, pwede po kayo dito. Oh, napakaganda po. Oh. Ayan. Campsite. Oh, pwede maligo. Pwede kayo dito. 800 po dito. Ayan, oh. Campsite, riverside. Ayan, peace of mind po dito. Peace of mind. Ayan. Pwede, pwede po dito pamilya.